Sino yung official owner? Sino yung beneficial owner? Sino yung gaming system administrator? Ano yung mga games? Katulad po ng halimbawa, itong uh, AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung vG Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito po, yung, ito po yata yung nag-sponsor uh, nung isang concert ngayon ngayon lang pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating senador Grace po na nagtatawa. Na natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si senador Grace po. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marco Leto kung matatawa kayo. Napakawalang hiyan ng tao na yun, na uh, Mr. Chair. Ayaw ko na pong patuksin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. So, alam ko po ma malaking pag-uusap ito, Mr. Chair. At alam ko, I think the Pagcor and the DICT will be struggling to reinvent themselves kung paano ma-address ito. Halimbawa, mapag-usapan natin, total ban. Paano kaya ang gagawin nila? Sa ngayon pa lang, Mr. Chair, I would suggest, kung nandito po yung representative ng BSP, na silang nag-regulate po ng mga e-wallets, I believe, Mr. Chair, the BSP should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms to uh, deny links to all this uh, game uh, online game platforms para wala na pong ano wala nang pag-uusapan can can the bsp do that